Ang mga hacker hunters sa seryeng Hunter x Hunter ay isang grupo ng mga hunter na espesyal na nagsasanay at nagtatrabaho sa larangan ng teknolohiya at impormasyon. Ang kanilang pangunahing layunin ay ang protektahan ng impormasyon at mga sistema mula sa mga hindi otorisadong pagpasok o hacking. Sila ay bahagi ng Hunter Association, isang organisasyong binubuo ng mga elite na mga hunters na may iba't ibang espesyalisasyon. Ang mga hacker hunters ay may mahalagang papel sa Hunter Association. Kabilang sa kanilang mga tungkulin ay ang pag-detect ng mga banta. Sinisiguro nila na walang mga pag-atake mula sa mga hunters na maaaring maglagay sa panganib sa impormasyon ng asosasyon at mga miyembro nito. Pangalawa, ang pagprotekta ng data. Pinapanatili nilang ligtas ang mga sensitibong impormasyon at sistema ng asosasyon. Pangatlo, ang pag-recover ng nahack na data. Kung mayroong mga pag-atake, sila ay ang humahawak sa pag-recover ng nawala o na-compromise na impormasyon. Pang-apat, ang pagsasanay at pagsuporta. Nagbibigay sila ng mga pagsasanay sa iba pang mga hunters tungkol sa seguridad ng impormasyon at teknolohiya. Bilang specialist, ang mga hacker hunters ay gumagamit ng NEN upang mapahusay ang kanilang kakayahan sa teknolohiya at hacking. Ilan sa mga posibleng kakayahan nila ay ang emission, manipulation, at conjuration. Ang emission ay pagpapadala ng kanilang aura upang manipulahin ang mga elektronikong aparato. Sa manipulation naman ay kokontrolin nila ang mga sistema at makina gamit ang kanilang aura. Sa conjuration ay ang paglikha ng mga espesyal na kagamitan o software gamit ang kanilang mga NEN. Si Ickshonpe Katocha ay isa sa mga hacker hunters sa Hunter x Hunter. Siya ay isang kilalang single star hacker hunter sa Hunter x Hunter. Isang titulo na ibinibigay sa mga hunter na may natatanging kontribusyon sa kanilang mga larangan. Si Ickshonpe ay isang bihasang hacker, kilala sa kanyang kakayahan na pasukin at kontrolin ang mga komplikadong sistema. Siya ay eksperto sa cybersecurity at teknolohiya. Bagaman hindi masyadong detalyado ang kanyang mga kakayahan sa NEN sa serye, malamang na siya ay may kasanayan sa emission at manipulation na nagpapahintulot sa kanya na direktang kontrolin ang mga elektronikong aparato at sistema. Si Ickshonpe ay kilala bilang isang seryoso at dedikadong individual na may mataas na pagpapahalaga sa seguridad ng impormasyon. Siya rin ay isang mahusay na guro at mentor sa mga bagong hacker hunters. Si Ickshonpe Katocha ay isang mahalagang miyembro ng Hunter Association. Ang kanyang kontribusyon sa larangan ng cybersecurity ay hindi matatawaran. Ang kanyang kasanayan at dedikasyon ay nagsisiguro ng impormasyon na sistema ng asosasyon ay laging ligtas mula sa mga banta ng hacking. Kung nagustuhan mong video ito, huwag niyong kalimutang mag-like at subscribe and hit notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.